Hello mga kaibigan. Paano natin tinanggap ang salita ng Diyos sa ating buhay? Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Ngayon ay nasa ikadalawamput limang linggo na tayo or ikadalawamput limang araw na tayo sa buwan ng Agosto at nasa ikadalawamput isang linggo sa karaniwang panahon. Napakabilis ng, ng takbo ng ating panahon at uh, patapos na ang buwan ng Agosto. Salamat sa Diyos at ang lahat ng mga pagsubok araw-araw sa buwan na ito ay ating nalagpasan. Amen? Sa araw na ito, pagnilaya natin at tingnan natin kung ano yung mabuting mensahe na gusto ipaabot sa atin ng ating pagbasa sa linggong ito. Ang ating ebanghelyo ay ibabahagi sa atin ni San Juan, Kapitulo sais, versikulo sesenta hanggang sesenta y nuwebe. Ito ay tungkol sa salita na nagbibigay buhay o salita na nagbibigay ng buhay na walang hanggan. At ang salitang ito ay walang iba kundi si Kristo. Kaya tanungin natin ang ating mga sarili, paano natin ito tinanggap, ang mabuting balitang ito na galing kay Kristo? Sa ating pang-araw-araw na pakikisalamuha sa isa't isa, pinagsikapan ba natin na ang salita na ating narinig, ang mabuting balitang itong ating narinig sa panahon na tayo ay nagsisimba, sa panahon na tayo ay nagninilay, ay isinabuhay ba natin ito? Ang pagtanggap ng salita ay walang problema. Ang malaking problema doon ay yung ano ang naging bunga ng salitang ating natanggap. Bato-bato sa langit, minsan ito yung kahinaan nating mga Kristiyano. Pagdating sa pakikinig ay mahinahon, masigasig tayong lahat. Kahit na minsan tumatagos lang ang ating mga naririnig sa kabilang tainga. O kahit minsan ang mga salitang ating naririnig ay hindi natin binibigyan ng halaga. Hindi natin masyadong pinapansin. Ngunit ang pagtuon ng pansin natin at bigyan ng kahalagahan ay yung paano maging mabunga ang salita ng Diyos na ating natanggap sa ating buhay. Paano natin ito binigyan ng saysay?
Paano natin ito ipinadama sa ating kapwa? Paano natin ito ibinahagi? Diba napakagandang itanong natin yan sa ating mga sarili. Tinanggap ba natin ang salita ng Diyos ng buong katapatan, ng buong puso, ng buong isipan? At isinabuhay ba natin ito? Sana mga kapatid, maging tapat na saksi tayo ng Panginoon. Hindi lang sa pakikinig, kundi sa pagsasabuhay, upang sa gayon ay maging tagapagdala din tayo ng mabuting balitang ito sa bawat isa. Maging instrumento tayo ng pag-asa, inspirasyon, at buhay sa bawat isa. Amen? Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, turuan mo kaming isabuhay ang salitang aming natanggap upang sa gayon ay maipahayag ka namin at maging saksi kami sa iyong kabutihan. Amen.